Good evening guys. Guys, ito lang po yung huli ko ngayong gabi nga guys. pag pangilaw guys. Ayan. Limasag guys. Limasag. Tapos talang ka. Ito yung limasag guys. Ayan. Tapos. Iba man itong panisa. Talang ka. Tapos. Ayan is the. Huli ko ngayon. wala man lang hipon guys ay may hipon din na isa. isang hipon ayan guys isang hipon guys oh. buhay pa ayan guys buhay pa yan isang hipon lang guys yung na ilawan ko guys tapos ayan lang ito lang po yung uh, Ibinagay ng ating karagatan ang gabi kasi malabo yung uh, malabo yung dagat ito lang yung aking nakita ayun ayun guys buhay pa yung ano hikon natin ayun ayun guys buhay pa akin pong ah uh, pakulan ngayong gabi tapos bukas latuin ko ulit and guys sige po guys maraming salamat sa inyong panonood guys God bless ingat po support my youtube channel guys Matil Gonzaga vlog God bless ingat